Guys, magluto po tayo ng balbacua. Ito ang ating ingredients, guys. Bawang, laurel, sibuyas, luya, bell pepper, seasoning, paminta, at saka yung balat ng baka. Yan guys, nilaga na yung pagbili ko. Ito yung asukal, oyster sauce, tsaka black beans. Ayan ang ating ingredients para sa ating balbacua. Sa Bisaya ang tawag niya, guys. Balat po niya ng baka yan, guys. Okay, ready to cook. Malaki pa tayo ko yung luya, guys. Para makita talaga. Hindi na masuko yan. Kailangan lang natin yung aroma ng luya. Sunod natin yung, yan, mabango na ang luya. Pantanggal lang sa kasi yung luya, guys. Sunod natin yung bawang. Brown brown na natin ng konti yung bawang para mabango. Kailangan lang sukayin para hindi masunog. Kailangan lang natin mag-brown. Lalabas yung aroma. Sunod natin yung sibuyas. Bell pepper, hatiin lang natin. Ito na po yung ano natin, guys. Balat ng baka, nilaga na yan ng bili ko. Pero kailangan pa natin palaga ng husto. Palambutin ng husto. Laurel. Ilagay natin seasoning. At kumapit yung lasa doon sa karne o balat ng baka. Ilagay natin ng paminta. At saka yung black beans. Sabi na natin ang sauce. Sabayan na natin ng tubig para lumambot siya hanggang ano, wala na siyang tubig. Palambutin natin siya ng husto. Kasi masarap yung balbacua pag sobrang lambot. Kaya takpan muna natin to. <laughs> Antayin lang natin lumambot ng husto, guys, kasi masarap yung balbacua pag sobrang lambot, di ba? Isa ko muna yung sweetie, guys, kaya nakalimutan ko. Ayun guys, sweetie. Sweetie. Na sweetie. Lagay ko na rin ang asukal. Oyster sauce.
Asin. <laughs> Try natin kung malambot. Kulang pa sa lambot, guys. Palambutin natin ang husto. Masarap ang malambot. Masarap na, guys. Balbacua na. Lagyan natin paminta, guys. Okay, hintayin na lang natin. Okay, malambot na. And luto na ang ating balbacua. Masarap po, guys. Lagyan natin sa kanin. Malambot na siya. Lagyan natin ng Kain na tayo, guys.